5 minuto kasama si Jesus na nasa Sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
O Jesus Eukaristia, na nagmamahal at tunay na nasa Santisimo Sakramento, ikaw na pinababayaan sa maraming tabernakulo sa mundo. Ikaw ay kinalilimutan ng maraming puso, ngunit patuloy kang naghihintay na lumapit kami sa iyo, nagnanais na tumanggap kahit ang pinakamaliit na gawa ng pagmamahal mula sa amin. Panginoon, ibinigay mo ang iyong sarili para sa amin at nananatili ka sa amin sa anyo ng tinapay at alak, upang kami ay lubos na makaisa sa iyo. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyo, ngunit maraming beses na kami ay naging walang malasakit at hindi namin nakilala ang iyong buhay na presensya sa Santisimo Sakramento. O Jesus, patawarin mo kami sa mga pagkakataon na ikaw ay aming isinantabi at hindi kami lumapit upang dalawin ka. Dagdagan mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming makilala na ikaw ay narito, naroroon sa Eukaristia. Panginoon ng awa, tulungan mo rin akong maging maawain sa iba, tulad ng pagiging maawain mo sa akin. Ibinigay mo sa akin ang buhay, pag-ibig, at walang hanggang awa, ngunit maraming beses na tinalikuran ko ang mga nakapaligid sa akin. Hindi marunong umunawa, magpatawad at magbahagi tulad ng itinuro mo sa amin. O Jesus Eukaristia, gawin mong mahalin kita ng higit pa araw-araw. O Panginoon, bukal ng katotohanan, patnubayan mo ang aking mga hakbang sa matuwid na landas. Ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Kung wala ka ay hindi ko alam kung saan pupunta. Huwag mo akong hayaang maligaw, akayin mo ako palapit sa iyo. Gawin mong mahalin kita ng buong puso ko, higit sa lahat ng bagay. Huwag mong hayaang lumayo ako sa iyo kahit isang saglit. Dahil kung wala ka, mawawala ang lahat sa akin. Purihin, luwalhatiin at itaas si Jesus Eukaristia magpakailanman. Nais kong magsimula ng bagong daan, isang daan ng paghahanap sa iyo ng buong puso at kaluluwa ko. Nais kong maging isang tupa sa iyong kawan, at ikaw ang aking mabuting pastol. Ngunit Panginoon, ano ang dapat kong gawin upang makamit ito? Tatanggapin mo ba ako kung ano ako, kasama ang lahat ng aking kahinaan, kasalanan at imperpeksyon?
O dapat ba akong magbago ng marami, magsikap pa na gumawa ng mabuti, at magmahal ng higit pa upang maging karapat-dapat sa iyong pagmamahal? Itinanong ko ang mga tanong na ito sa aking sarili, at tinanong din ako ng ilang kaibigan ng parehong bagay. Ngunit pagkatapos ay napagtanto ko na hindi lahat ay nagtatanong sa ganitong paraan. Ang ilang mga tao ay nagkaroon ng isang hindi inaasahang at makapangyarihang karanasan, kung saan si Jesus ay nagpakita sa kanila sa isang araw na tila normal. Ang pagpapakitang ito ay ganap na nagbago ng kanilang buhay, tulad ng nangyari kay San Pablo sa daan patungong Damasco. Si San Pablo, nang siya ay tinatawag pa ring Saulo, ay isang mang-uusig ng mga naniniwala sa iyo. Ngunit sa isang saglit, lubusan mong binago ang kanyang buhay. Mula sa kaaway siya ay naging isang masigasig na apostol na ibinigay ang kanyang buong buhay sa iyo. Ang kanyang pagbabagong loob ay isang buhay na patunay ng kapangyarihan ng iyong pag-ibig, na maaari mong baguhin kahit ang mga pinakaligaw. Gayunpaman, hindi lahat ay mayroong isang malakas na pakikipagtagpo tulad ni San Pablo. Ang bawat isa sa atin ay may isang natatanging daan upang makarating sa iyo. At ikaw ay may isang plano ng pagbabagong loob para sa bawat isa. Ang bawat pagbabagong loob ay isang himala ng iyong pag-ibig, at walang anumang maliit o hindi gaanong mahalaga. Ang iyong awa sa amin ay walang hanggan, at hinihintay mo ang aming pagbabalik kahit gaano kalayo na kami lumayo. Si San Pablo ay nagbibigay sa amin ng isang payo. Sa mga sulat ni San Pablo, maraming kasagutan sa aming mga tanong. Siya ay nagpapayo sa amin. Mamuhay ng may kababaang loob at kahinahunan. Maging matiyaga at magtiisan sa isa't isa sa pag-ibig. Ito ay isang panawagan upang magpatawad at magmahal tulad ng pagmamahal at pagpapatawad mo sa amin. Binibigyang diin din ni San Pablo, huwag hayaang manaig sa inyo ang galit, poot, hiyawan at paninirang puri. Sa halip, maging mabait at maawain. Magpatawaran sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo.
Tinuturuan din niya tayong suriin ang ating sarili ng madalas. Suriin ninyo ang inyong sarili upang makita kung kayo ay nananatiling matatag sa pananampalataya. Sigurado ba kayo na si Jesus ay buhay sa inyong puso? Ito ay isang paalala na ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay na sinasabi natin, ngunit dapat itong isabuhay sa bawat aksyon, salita at pang-araw-araw na pag-iisip. Si Jesus ay palaging naroroon sa ating buhay, ngunit napagtanto ba natin ito at lubos na isinasabuhay ang ating pananampalataya? Ang mga pagsubok at pasakit ay mga pagkakataon upang mas mapalapit sa Diyos. Minsan ang buhay ay nagpapakita sa atin ng mga pagsubok na tila hindi malalampasan. Mga karamdaman, pagkawala ng mga mahal sa buhay, mga kahirapan sa pananalapi, o mga kawalang katarungan na ating kinakaharap. Sa mga sandaling iyon, madaling makaramdam ng pagkalito at magtanong, "Bakit ako? Bakit ko kailangang tiisin ito? Nasaan ang Diyos sa mahihirap na sandaling ito?" Ang mga tanong na iyon ay mahirap sagutin, ngunit ipinakita sa atin ng Diyos ang isang daan, ang daan ng pagtitiwala. Sa lahat ng mga pagsubok na iyon, nais ng Diyos na tayo ay magtiwala at ihandog sa Kanya ang ating pasakit. Hindi niya tayo pinababayaan. Siya ay palaging naroroon, bagaman minsan ay hindi natin ito napapansin. Ang mga pagdurusa na ating kinakaharap ay maaaring maging isang paraan upang mas mapalapit sa Diyos. Maaari rin silang maging isang makapangyarihang panalangin para sa pagbabagong loob ng mga makasalanan at para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ihandog natin ang ating mga pasakit sa Panginoon. Ngayon, pupurihin ko ang Diyos para sa mga paghihirap na aking kinakaharap. Ihahandog ko sa Kanya ang aking mga pasakit, alalahanin at kahirapan, upang ang lahat ng ito ay maging isang panalangin para sa pagbabagong loob ng mga makasalanan at para sa mga kaluluwa sa purgatorio. O Jesus Eukaristia, nagtitiwala ako sa iyo. Naniniwala ako na tunay kang naroroon sa Santisimo Sakramento.
Ang iyong puso ay laging nananabik na tumanggap ng aming pagmamahal at aming pagdalaw. O puso ni Jesus, gawin mong magliyab sa amin ang apoy ng iyong pag-ibig. O puso ni Jesus, baguhin mo kami upang mahalin at patawarin din namin ang iba tulad ng pagmamahal at pagpapatawad mo sa amin. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. O puso na puno ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Alam kong ako ay mahina at makasalanan, ngunit lubos akong nagtitiwala sa iyong kabutihan at awa. Huwag mo akong hayaang maligaw, ngunit patnubayan mo ako palagi sa daan ng pag-ibig at paglilingkod. Ikaw ang aking pag-asa, at naniniwala ako na sa iyo ang lahat ay posible. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Sa iyong paghihirap sa Kalbaryo, ikaw ay inaliw ng isang anghel. Hinihiling ko na aliwin mo rin kami sa mga sandali ng sakit at pagsubok. Banal na puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong walang pasubaling pag-ibig sa akin. Protektahan mo ang aking pamilya at ang mga mahal ko, upang kami ay mamuhay sa kapayapaan sa ilalim ng iyong kalinga. O banal na puso ni Jesus, maghari ka sa aming mga puso. Inialay ko ang buong buhay ko sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Nawa ang iyong banal na puso ay makilala, mahalin at sambahin sa lahat ng panahon at sa lahat ng lugar. Banal na puso ni Jesus, halika at maghari ka sa amin. Inialay ko ang buong buhay ko at ang aking puso at lahat ng ako ay upang gamitin mo ito ayon sa iyong kalooban. O kalinis-linis ang puso ni Maria, patnubayan mo kami patungo sa banal na puso ni Jesus. O Ina Maria, ihanda mo ang daan para makarating kami kay Jesus. Tulungan mo kaming lubos na isabuhay ang aming pananampalataya at palaging makaisa sa banal na puso ni Jesus sa lahat ng sitwasyon ng buhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.